Hello mga kabarangay, uh, ako po si Jericho Z. Garde, uh, nakapagtapos ng Bachelor of Science in Mechanical Engineering sa Technological Institute of the, of the Philippines, uh, Manila Campus. Uh, ako po ay isang scholar ng Barangay San Antonio and kasal- sa kasalukuyan, uh, isa rin po akong member ng Sangguniang Kabataan ng ating barangay. Um, para sa akin, wala namang pinagkaiba yung pagiging scholar ng pag, pagiging scholar ng estudyante sa ibang estudyante. Uh, siguro naiisip lang ng ibang tao na kapag ikaw ay isang scholar na, ayun yung wala ka ng oras sa ibang gawain kundi pag-aaral lang. Which is hindi naman totoo yun. Uh, yung mula elementarya hanggang ako ay nakapagtapos ng kolehiyo, ang sekreto ko lang sa pag-aaral ay, ay yung tamang paggamit ng oras at disiplina sa sarili. Uh, sa akin, nakatulong yung scholarship program ng ating barangay sa akin at sa aking pamilya, sa mga bayarin sa eskwela. Napakalaking impact na yun para sa akin nung ako po ay nag-aaral pa lamang. Mas nakakapag-focus ako sa pag-aaral dahil hindi ko na iniisip yung mga babayarin na matrikula sa eskwela. Ang kailangan ko lang gawin ay magsipag at mag-aral na mabuti. Yes, sobrang nakaka-proud yung ating barangay sa ganitong programa. And sobrang nakaka-proud na naging part ako ng B S A Scholar. Uh, kukunin ko lang yung oportunidad na to para magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng barangay official sa pinangungunahan ng ating Kapitan Thomas Raymond Dising and also the S K official. And nagpapasalamat rin ako sa mga staffs na walang sawang tumulong para sa mga kailangan namin sa scholarship, kay Ate Pads and kay Ate Mea. Yun lamang. Maraming salamat po. Proud to be B S A Scholar!
Ganyan kami, servicewithaSMILE.